Oh, tumatawag. Ayan po. Wala natin saglit mga ito siya. Ito siya. Kusinanay, oh. Pag hindi mo yan, pakulo ng itim ng sabaw, oh. Iluluto na rin natin mamaya ulit. Ito po. Pinakulan ko muna mga kusinanay. Nanay, igisa po natin ng konti. Konting-konting ano lang po. Ayan, ganyan lang. Pang ano lang sa ating rekados. Ayan. Lagyan na natin ng sibuyas. Ano po mga kusinanay, kung hindi ko po nababasa kagad yung mga comments ninyo. Hindi po yung chicken mga kusinanay, pero maglalagay ako ng luya. Ito na po. Ayan, ano na po siya. Mga kusinanay, kasi maglalagay pa tayo mamaya ng patis. Kunti lang po para hindi po maalat ang ating sabaw. Ganyan lang po siya. Ha? Ayan po. Tapos, ito po siya, hugas bigas po. Para maputi po ang ating sabaw. Ganyan po ang ating gawin. Ayan. Maglagay po tayo mga kusinanay ng patis. 2 kutsara po mga kusinanay kasi medyo marami po ating meat. Ayan. Dagdag lasa po. Ayan po siya. Mga vegetable. Patatas. Ilagay na po natin mga kusinanay ang ayan. Tapos pagsabay na po natin ang repolyo. Ayan po siya.
Smells so.